Narito na ang programa Tubig at Mga Mineral. Tutukan ang pinakanatural na pamamaraan ng pangangalaga ng kalusugan. Hatid sa inyo ng Ver one Rev Enterprise at Ionic Concentrated Mineral Drops. Tubig, Tubig at Mga Mineral.
Magandang gabi sa ating mga kapanalig. Ito po ang palatuntunang Tubig at Mga Mineral. Ako po si Angie Dakis, nag-iimbita sa inyo na tayo magsama-sama sa isa pang presentasyon ng palatuntunan na naghahatid ng pinakanatural na pamamaraan ng pangalaga sa ating kalusugan. Bago tayo magpatuloy, narito muna ang ating words of wisdom for today. Galing po ito sa Matthew chapter six verse twenty-four. No one can serve two masters. Either he will hate the one and love the other, or he will be devoted to the one and despise the other. You cannot serve both God and money. Narito po ang mga topics na ating tatalakayin ngayong araw. Sa What's Up Water Doc, tatalakayin ni Doc Rhen Paragas ang functions ng mineral sa kalusugan. Ano nga ba ang importansyang maipasok ito bilang isa sa mga essential nutrients na kailangan ng ating katawan? Sa Don't Panic, There's Ionique. Pakinggan ang tamang pagsunod sa bilang ng patak ng ionique minerals para sa mga walang karamdaman. Sa ating pagpapatotoo, pakinggan ang kwento ng isang taong kinakatakutan maging ang pagsakay sa mga pampublikong sasakyan dahilan sa kanyang panic attack at kung paano siya natulungan na maalis ang kanyang pitong maintenance medicines kasabay ng kanyang pagiging hypertensive. Iyan po mga kapanalig ang mga topics na ating tatalakayin ngayong araw, kaya naman tutok lang sa palatuntunang tubig at mga mineral. Magbabalik kami. Narito muna ang ating tubig at mga mineral jingle, ang awiting nagtuturo sa atin ng totohanang natural na pamamaraan ng pangalaga sa ating kalusugan. Narito po.
Ating alagaan ang kalusugan sa wastong paraan, mga sustansyang kailangan. Tuwing tayo ay kakain, dapat ilaan. Pagkain kakainin, masustansya ang hain.
Marami ang kailangan, sustansya sa ating katawan, tubig at mga mineral ang laging kulang. Sanhi nito ay sakitin ang katawan, iwasto ang kalusugan, tamang pagkain at inumin. Tubig na purified ang dapat inumin. Ionique C M D, sa tubig dapat haluin. Ionique minerals lamang ang nagbibigay energy na kung kulang ay ika'y tatamlay. Tubig at mga mineral, sagot sa kalusugan, panibagong konsepto sa kalusugan. Sundin mo ng masinsinan at lulusot ka na uli, o kaibigan.
Ang Ver one Rev Enterprise ay mayroong latest promo ay ang kaugnay ng uh, introductory promo nito pong uh, latest book uh, na ipinag-publish ng Ver one Rev Enterprise. May titulong Keys to Becoming a More Effective Teacher, A Guide to Better Mental and Physical Health. Napakaganda po ng uh, promo na inilabas ng Ver one Rev Enterprise at available na po ito sa lahat ng mga tanggapan ng Ver one Rev sa buong bansa ang promong ito. At uh, ito po ay nagsimula nito October eighteen hanggang October thirty. Makita nyo po mga kapanalig sa ating pong mga slides yung uh, kung gaano kalaki ang discount na ating po ibinibigay sa introductory promo na to. Bibili lang kayo ng dalawang libro, no? Purchase two books ng uh, librong ito and you get one hundred thirty milliliters of Ionique Minerals for free. O kaya four books, ang bibili nyo naman sa halagang two hundred pesos ang isa, meron pong libre na isang sixty milliliters. At kung uh, anim na libro naman ang inyong bibilin, kayo po ay makakuha ng libre na isang one hundred twenty milliliters ng Ionique Mineral Drops. Eight books ng uh, librong ito, may uh, katapat po na dalawang sixty milliliters na Ionique Minerals at isang bote ng uh, selenium. Samantalang kung sampung libro naman po inyo ipopurchase, meron pong libre na dalawang one hundred twenty milliliters at dalawa din na thirty milliliters selenium, one hundred twenty milliliters Ionique at uh, dalawa din na thirty milliliters selenium, elemental selenium ang inyo pong makukuha. So to, to avail of this promo, uh, bisitahin lang po ang pinakamalapit na tanggapan ng Ver one Rev Enterprise sa inyong lugar. Sa mga oras na ito'y bibigyan daan na po natin ang uh, What's Up Water Doc segment kung saan tatalakay naman ngayong araw ng ating Water Doc ang hinggil sa kahalagahan ng mineral sa ating katawan. Bakit nga ba kasama bilang essential nutrients na kailangan ipasok natin sa ating katawan ang mga minerals? Narito po ang ating Water Doc sa pagtalakay hinggil sa bagay na yan. Sa araw na ito, patuloy pa rin na ipapaliwanag ni Doctor Renato Paragas ang kanyang concept na tubig at mga mineral sagot sa kalusugan. At ngayong araw, Tatalakayin niya para sa atin ang kahalagahan ng mineral sa ating katawan. Dok, magandang araw. Tinalakay na natin ang role ng tubig sa ating katawan, gayon din ang functions nito sa pagpapanatili ng magandang kalusugan. Maaari ba, Dok, na ipaliwanag mo sa amin ang tungkol sa mineral at ano po ba ang mga ito?
Magandang araw din sa iyo, Ma'am Angie, at ganun din ho sa lahat ng tagapakinig ng inyong program. Pagdating ho sa sustansya, anim ang essential nutrients na kailangan ng ating katawan. Kung sabing essential, hindi po ito ginagawa ng ating katawan and therefore it, ang mga ito ay kailangan maisama sa daily diet po natin. Itong mga six essential nutrients ay yung carbohydrates, protein, fats, vitamins, minerals, and tubig. Ang mga kababayan po natin, they are very familiar with the first four, yung carbohydrate, protein, fats, and vitamins. Pero pagdating sa mineral at sa tubig, usually ini-ignore nila po yan. If not, they're not familiar with it. So this morning, I will discuss a little bit kung ano po yung mineral. First, yung definition. Uh, kasi pag ako'y nagtatanong kung ano yung mineral, usually ang sinasabi ng mga tao, mineral water. Ito po ay hindi mineral, ito yung water. So, ang minerals, they're defined as inorganic substances of definite crystal structure and definite composition that when broken down into their proper form would carry along with it ang electrical charge. Meron kuryente po yan, and they would also play critical physiologic functions within the body. Kung wala yung mineral, may mga proseso na dapat mangyayari na hindi ho mangyayari. And therefore, i-discuss po sa inyo kung ano yung functions ng minerals sa ating katawan. The functions of minerals sa ating katawan are also represented by each letter of the word minerals. M is to maintain electrical nerve impulse. Sa lahat ng mga sustansya na nabanggit ko earlier, ang minerals lang po ang may dalang kuryente. Kami po mga doktor, we usually would pronounce a patient dead kung wala po kaming nakikitang any electrical tracing sa either E C G o dun sa E E G. So you'll be pronounced dead kung walang kuryente. So ito pong minerals ang nagbibigay ng kuryente sa ating katawan. Buti pa nga si cellphone, laging china-charge. But yung katawan natin, china-charge ba kasindalas ng cellphone? Isipin niyo po yan. I is to improve muscle function. Ang mga muscles ay hindi magko-contract kung wala pong electrical stimulation. So itong minerals ang mag-stimulate yan. Ito nakikita natin sa mga patients na paralyzed, naputol yung connection ng nerve mula sa utak papunta dun sa affected side. Hindi nagagalaw ng patient yung mga muscles niyan. N is to neutralize stress.
Sabi po nila, hindi yung kawalan ng pera o trabaho o yung family o love life o yung pag-aaral po ang stress. Actually, sabi po ni Doctor Feridun Batmanhelich that the number one stress to the human body is dehydration. Nabanggit ko earlier na kung wala yung minerals, ang tubig ay hindi madidistribute do sa iba-ibang organs of the body. And therefore, napakahalaga ang role ng minerals for proper hydration. Secondly, ang mineral deficiency would also add stress to the human body. So by supplementing yung katawan natin with adequate amount of minerals would correct that stress. E. Extract toxins out of the cells. Meron tayong tinatawag in medicine the term chelation. Ito po ang ginagawa po nila, ang minerals i-add po nila sa isang protina, ini-inject po doon sa katawan para ma-absorb ang mga toxins out of the cells. Actually, ang magnesium is one of the best detoxifying agent at ito ay mineral. So without minerals, itong toxins na nasa loob ng ating katawan na manggagaling doon sa mga pinapasok sa ating bibig tulad ng mga pagkain, di ba? Processed food, instant food, yung mga beverage na may laman na ang daming chemicals, ang mga minerals lang ang nakakaalis po niyan. R, regulate water contents of the body. Iba-ibang organs ng ating katawan, iba-iba po ang porsyento ng tubig. The brain is seventy-five percent water, ang liver natin is about ninety percent water, our blood is about eighty-six percent water, the bones is about twenty-two percent water. Ang nagdi-distribute o nag-rasyon ng tubig sa iba-ibang parts ng ating katawan ay yung minerals. So minerals is very, very important. Proper hydration of different cells of the body. A. Activate enzymatic function. Kung yung tubig ay liquid of life, ang minerals ang spark of life. Tulad ng sasakyan, kahit puno po yung tangke ng gasolina, kung wala po yung spark plug ay hindi mo mapaandar ang makina. So too with the body. Kung wala po yung minerals, you cannot ignite yung biochemical reactions to occur para makapag-generate po ng energy to keep our cells alive. L, load up to strengthen the immune system. Sa ngayon, makikita natin, ang tao, siya po yung umaako ng halos lahat ng sakit. Ang mga iba-ibang hayop, meron din silang mga organs tulad natin, pero hindi po sila natin nakikita na may gaanong kadaming sakit. Example po, meron po isang maliit na insekto, kakagatin niya ang malaking mama. After about a week or so, lalagnatin na mataas yung mama. After that, duduguin, mamamatay. Ito po ay isang case ng dengue hemorrhagic fever.
Ang uh, lamok, ang female mosquito, siya po yung nangangagat dahil po kailanganin niya ng dugo, any mammalian blood, para mag-mature po yung egg to become a mosquito. So, ibig sabihin, itong female mosquito na ito, pwede siyang uh, kumuha ng dugo from any mammal. Pwedeng pusa, aso, kambing, kalabaw, baka, di ba? Pero never po tayo nakakarinig na ang mga hayop na ito ay namamatay ng dengue. However, pag ito po ay kumagat naman sa tao, di ba? Statistics worldwide will say kung gaano karaming tao na ang namatay sa dengue. So ang question, bakit tao ang laging tinatamaan? When in fact, yung lamok nga na siya po ang may dala-dala ng virus na yan, kaya is not even affected. So I believe that it is the mineral deficiency na nagpapababa ng immune system natin, kaya tayo affected by ganyan mga sakit. Ngayon, kung hindi po magaganap yung function ng M I N E R A L na nabanggit ko earlier, hindi po magaganap yung letter S, which is to sustain cell life. So, we all need the functions of minerals para tayo po ay manatiling buhay, hindi lang buhay na buhay, kundi buhay na malusog.
Doc Ren, pwede bang bigyan nyo kami ng ilan lamang sa mga pangunahing dahilan bakit Ionique C M D lamang ang inyong pinagkakatiwalaang mineral supplement para sa inyong mga pasyente?
After studying yung iba-ibang klaseng dietary supplement, nung nakilala ko yung ating Ionique Concentrated Mineral Drops o Ionique C M D na may gawa po yung Mineral Resources International or M R I, nakita ko na itong Ionique Concentrated Minerals lang ang number one in an ionic form at food grade. Napakahalaga po kasi na ang isang dietary supplement mo is food grade. Bakit? Kasi kung sasabihin natin food grade, ito angkop sa tao. It is fit for human consumption. Marami minerals na napoproduce ng mga scrupulous, uh, unscrupulous uh, mga businessman, pero hindi natin alam kung saan nila kinukuha ng minerals na binibigay sa atin. So, we have to be careful. Ngayon, ang M R I has this reputation of being in the global market for the past forty-eight years. Sila ay may international certifications that will say that they are food grade. Tulad ng GRAS, which is generally recognized as safe. Meron silang C G M P, which is current good manufacturing practices. Meron din po silang N S F certification, which is National Sanitation Foundation International. Ito po ay isang collaborative agency of World Health Organization na sila nagbibigay ng standards as far as mga devices, uh, concerning health is involved. So, ang N S F is pro-consumer rather than pro-manufacturer.
Aside from that, ang Ionique Concentrated Mineral Drops ay merong certification ng halal, which is the Muslim Dietary Law. Meron din siyang K-Kosher. Yan, ito po ay Jewish Dietary Law. At saka ito may certification din galing sa American Vegetarian Association. So kung makikita nyo yung mga certifications ng company, talagang they will tell you that, uh, it is really food grade at saka safe na safe i-take.
Kaya naman mga kaibigan, tutok uli kayo sa mga susunod na programang para sa mas detalyado pang pagtalakay sa kahalagahan ng mineral sa ating malusog na pangangatawan. Yan po ang ating WhatsApp Water Doc segment. Para po sa mga nagnanais malaman kung ang mga karagdagan pang kaalaman hinggil sa ating pong concept ng tubig at mga mineral, bisitahin ang mga tanggapan ng Ver one Rev Enterprise na malapit po sa inyo. Ang ating main office ay nasa Unit five B, third floor, R L Building, Panganiban Drive, Lerma, Naga City sa lalawigan ng Camarines Sur. Sa N C R naman, sa Unit twenty twelve, second level, sa harapan lang ng elevator ng Farmers Plaza Mall, Araneta Center, Cubao, Quezon City. Ang kanila pong contact number is zero nine nine eight, five seven four, three five seven two. Sa Cebu, ang address ay nasa ground floor, D G three Building, seventy-two N, Escario Street, Capitol Site, Cebu City. Maaari po silang i-text sa C P number zero nine four five, three zero four, one nine nine zero. At sa Davao naman, sa Mezzanine Manuel Morales Building, one oh nine J P Laurel Avenue, Barangay twelve B, Bajada, Davao City. Ang kanila pong C P number is zero nine nine eight, five seven four, three five seven two. Sa ating Don't Panic, There's Ionique segment, ilang patak nga ba ng ionique minerals ang kailangan pong i-take ng isang tao kung wala siyang karamdaman? Actually, sa mga adult, mga, mga kapanalig, ang ating pong uh, ibinibigay ay at least ten drops four times a day. Ang ionique minerals po ay inihahalo o ipinapatak sa tubig na inumin, purified drinking water, ng uh, pagkagising sa umaga, thirty minutes bago mananghalian, thirty minutes bago maghapunan, at uh, before bedtime. Diyan po ay sa mga normal adults na nais lamang i-take ang ionique minerals bilang bahagi po ng kanilang supplementation. Sa mga kabataan naman o sa mga bata mismo, ang pagte-take po ng ionique minerals, kung wala po silang karamdaman is uh, kung ilan yung kanilang timbang, yun din po ang equivalent number of drops na kanilang iti-take, nahahatiin lamang three to four times a day. For example, twenty kilos ang bata, iti-take niya is twenty drops din.
And uh, ito po'y pwedeng paghati-hatiin ng five drops four times a day. For more info, bisitahin po ang aming mga social media accounts at ang aming pong website. Ang aming official online store, w w w dot ionique minerals dot com, at ang ating pong Facebook Live napapanood po sa F B page ng Ionique Minerals Philippines. Magsama-sama din po tayo dyan. Pwede kayong mag-comment sa comment section at sasagutin po namin ang inyong mga queries tungkol sa ating pong Ionique Mineral Drops. Samantala sa mga oras na ito ay bibigyan daan na po natin ang ating testimonial. Pakinggan natin ang kwento ni Mister Jesse Jiminiano ng Dagupan City sa Pangasinan. Siya po ay nagkaroon ng panic attacks at anxiety disorder. Gayon din ang hypertension at maraming iba pa. Pakinggan natin ang kanyang pagpapatotoo sa mga oras na ito.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Jesse Jiminiano, fifty years old, from Dagupan City, Pangasinan. Dati naghahanap po ako ng kalunasan sa mga karamdaman ko po. Kasi ang lifestyle ko po noon, nakakuha ko na halos lahat. Pera lang ang paninigarilyo po. Pag-iinom, ang lakas ko po uminom, alcoholic po ako halos. Sa isang linggo, isang araw lang yung pahinga ko po dyan. Kaya nung ano, siguro naningil, ang dami ko rin pong naging sakit. Una po dyan, hypertension. Sa hypertension ko po, nabigyan po ako ng maintenance na amlodipine, saka losartan. Sumunod po dyan, sa heart ko, merong heart enlargement, merong fatty liver, sa cholesterol, pati sa blood sugar ko, nasa borderline. Lahat po yon, sabi ko, naghahanap po ako anong kasagutan ng mga sakit na po yon. Kasi anong binigyan ako ng doktor, pitong maintenance, mukhang nakakapagod. Bukod sa nakakapagod, parang obligado ka na inumin yun araw-araw. Kaya minsan nakakainis siya hanggang sa nung ano, walang pagbabago. Sabi ko po, naka one year na, ganun pa rin, walang nangyari. Parang sabi ko, mukhang madadagdagan pa yung maintenance ko. Kaya naghanap ako ng mga alternative medicines, mga herbal, ang dami ko na-try, wala pa rin. Hanggang sa dumating ang araw na pray na ako ng pray, sana dumating na po yung pwede makalunas dito sa mga karamdamang unto. Umabot din po ako sa puntong nagkaroon ako ng anxiety. Nagkakaroon po panic attack. Takot ako lumabas po sa bahay na walang kasama. Kasi makasakay lang ako ng jeep, dinenervyos na po ako, or bus. Dapat sa taxi. Kasi pag taxi ang sinakyan ko, pwede ko kaagad na sabihin na sa taxi ko umatake, dalhin ako sa ospital. Iba yung pakiramdam po na nagkakaroon ka ng panic attack. Doon sa panic attack, parang twenty times na ninenervyos ka, na wala naman dahilan. Kahit na tawa na kayong tawa, bigla aatake na lang po yung panic attack na hindi ko maintindihan bakit sa akin pa dumating yung ganyang sakit. Uh, doon po sa panic attack, pag umatake, nakakatakot kasi ang hirap huminga. Dibdib mo, akala mo sasabog. Mararamdaman mo na yung pagtibok, hindi sa normal na heartbeat na yung tugtug, hindi. Makikita mo na gumagalaw yung ano, dito sa dibdib mo, yung sa damit mo gumagalaw, umaangat eh. Pag umatake po yan, nagpapatakbo na ako sa ospital. Pagdating, sasabihin ng mga doktor na wala kang sakit. Pero pag once inatake ka po ng ano, panic attack, after po one month ka para ibalik mo na ulit yung dati mong katawan na yung lakas mo. Kasi manghihina ka, hindi ka makabangon. Ganun po effect po ng panic attack sa akin. Hanggang sa dumating yung time na talagang Umiyak ako, nagpe-pray ako, sabi ko, sumusuko na ako sa buhay kasi hindi ko na kaya. Nagkaroon ako ng phobia na kala mo may multo dyan, mga ganyan. Pero wala naman kahit anong oras. Ito na yata yung ginawa ko nung ano, sa lifestyle ko na sobra ako sa alcohol. E, ito na yata siguro yung singil sa akin, sabi ko. Kaya lahat ng ano, herbal medicines, ngayon lalo na sa mga nasa networking, pinatulan ko pa yan kasi sabi nila maganda, nakakatulong, effective, natural. Pero ni isa po doon, walang nakatulong sa sakit ko yan, yung panic attack. Nagpray ako, bigla na may nag-text sa akin na classmate ko po yon nung college. Nabalita lang po niya na nagkaroon ako ng ganong sakit na five years na sakit ko na anxiety, yung panic attack ko. Kaya, kaya naintindihan nung ano, yung classmate ko, sabi niya, i-try mo po, uh, try mo itong C M D classmate, sabi niya. Kasi natulungan ako, nagkaroon akong ganyan, natulungan ako ng C M D, sabi niya. Nung una, medyo hesitant pa ako, ang ginawa ko po, pinainom ko muna sa iba, ayoko muna inumin. Kasi yung iba, pag ininom at buhay, uh, pwede kong ano, subukan. Pinainom ko po sa iba at nakita ko na wala naman nangyari, okay naman. May nagsabi sa akin na, sabi niya, hanapin mo yung ano, uh, original na C M D, yung may tatak na M R I. Basta yung M R I, uh, ang ibig sabihin, uh, Mineral Resources International, yun yung original, sabi niya sa akin. Oo, from uh, Dagupan City, Pangasinan, pumunta po ako ng Mall of Asia. Ayan, ta- kasi nakita ko, uh, andun sila kay, uh, umattend sila ng Kirigma kay Brother Bo Sanchez. Kaya doon kami, ano, doon kami nagkita-kita, tapos in-explain ni Doc, lahat ganyan-ganyan. Uh, ako naman po, nung nakita ko yung M R I, wala pa sila na-explain, naniniwala na ako, sabi kasi nila, original yon. Uh, nung na-try ko po yan, hanggang sa nakita ko, one month, nagulat ako, hindi man lang ako inatake. Aba, sabi ko, okay ito, sige, tuloy-tuloy ito. Sundan ko lang po yung binigay sa akin ni Doctor Paragas. So gusto kong gumaling, hindi ko hininto yung twenty drops four times a day. Pero simula nung uminom po ako niyan, noong two thousand sixteen, hanggang ngayon, two thousand nineteen, oh, February two thousand nineteen, hanggang ngayon hindi pa umatake yung panic attack ko po. Kaya nagpapasalamat po ako talaga kay Lord saka yung pinadala niya sa akin ng instrument, yung kaklase ko, nag-introduce ng C M D po sa akin. Uh, dahil sa nakita ko yung kagandahan po ng produkto, ang daming nagulat po sa akin ngayon kung bakit nakakalabas na ako na mag-isa, nakakabiyahe na po ako, kahit na uh, from Dagupan to Manila. Kasi yung oh, ngayon, dahil nakakabiyahe na ako, ang daming nagulat. Ano ininom ko, saan ako nagpa-doktor daw.
Nung sinabi ko yung C M D, sabi ko sa kanila, ganito, ganito. Uh, senior ko sa kanila, ayun po, ang dami naniniwala kasi nakita nila na uh, hindi na ako ninervyos. Saka isa pa, dati, da- takot din ako mag-drive. Eh ngayon, nakikita nila, nagda-drive na ako ng sasakyan. Ang dami naniwala sa akin. Nung naisishare ko yon, nagustuhan nila, sabi ko, oh, gawin ko na rin business. Kaya, ang good news dito, nung ginawa ko yung business, uh, business yon, nagpaturo po ako kay Doctor Paragas kung paano uh, i-explain yung mga sakit. After six months po, napakaganda po ang naitulong po sa akin. Uh, dahil after six months, nagkaroon po ako ng sasakyan. Kaya dito pala sa M R I Ionique C M D, hindi lang pala kagalingan sa sakit, kundi kagalingan din pala sa bulsa. Kasi nung nagkasakit ko, yung puhunan ko dati sa business na motorcycle parts and accessories, nasa five hundred thousand yun. Ubos po yun doon sa sakit ko lang. Pero nung andito na ako, ang bilis na bawi, tapos sobra-sobra pa. Kaya nagpapasalamat ako malaki din kay Lord, saka dito sa ver one Rev Enterprise. Oh, bukod po doon sa financial po, doon sa kinikita ko po, ang maganda po rito sa ver one Rev Enterprise, na-experience ko, hindi ko na-experience dati na mag-travel kung saan-saan. Uh, lalo na dito sa Pilipinas, yung mga hindi ko nararating, napuntahan ko, halos nalibot ko ngayon ng buong Pilipinas. Lalo ngayon, yung una-una ko napuntahan kasi dyan, uh, sa Naga, tapos sa uh, Albay, tapos napunta kami ng Catbalogan, Tacloban, yung mga lugar na hindi ko napupuntahan, dito, halos nalibot ko na po. Bukod po dito, uh, nag-travel din po kami sa uh, Asia po. Uh, nakapunta po ako ng Singapore, saka Thailand. Kayo pong nakakapanood o nakikinig po rito sa testimonies ko po, maniwala po kayo dahil lahat po ito, totoo po talaga. Sabi, sabi nga po nila, magtiwala ka at ililigtas ka ng M R I Ionique C M D. Uh, bukod po sa sakit pala, ililigtas ka rin sa sakit sa bulsa. Kaya yun lang po maibibigay ko sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you po.
Mga kapanalig, inabot na po tayo ng oras ng pamaalam. Hanggang susunod, ang uh, testimonial po na yan ni Sir Jesse Jiminiano ay mapapanood nyo sa aming YouTube channel ang buong uh, kwento pa ng marami pang mga nagpapatotoo tungkol sa ating concept sa YouTube channel Ionique Minerals Philippines. It's bye-bye time, mga kapanalig. Inabot na tayo ng oras ng pamamaalam. Narito muna ang ating pong uh, words of wisdom sa mga sandaling ito. It's easier to change man's religion than to change his diet. Ayon yan kay Margaret Mead.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Ako si Angie Dakis, laging tatandaan, sa Ver one Rev Enterprise at Ionique Mineral Drops, we are caring most dearly. At sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang programang Tubig at Mga Mineral. Hanggang sa muli, tayo'y magsasama-sama sa paglalahad ng mga pinakanatural na paraan ng pangangalaga at pagpapanumbalik ng kalusugan. Inihatid sa inyo ng Ver one Rev Enterprise at Ionic Concentrated Mineral Drops. Tubig, Tubig at Mga Mineral.